Magpuputol ka muna.
Oo.
Utang na yun, mag-uutang ka.
Amo.
Tapos pag ano namin yun,
Pangkain na, nag-inutangan nyo na yung ano nyo.
bigas.
Yung
Gagawin namin, ma kami mga ngarbong kami. Pagkatapos, ang sabi mi sa ano, kukuha ng uling. Pag ano namin ng bigas kahit sa lang kilo, kape, mayo, pag ano namin.
hmm.
Pagkatapos ganito, ganito, magpuputol namin, oh. Kukunin namin, ano yung nakalista na yun, utang.
Nakalista na. Pagdating ng uling nyo doon, wala nang pera babalik kasi naka...
Minsan wala kami sobra, minsan meron.
Oo, yeah, ganun kahirap dito guys. Sana ma matulungan natin sila guys, no? Kasi ramdam rin ako, ramdam ko rin yung hirap eh. Kami hirap rin pero makakain talaga kami sa pang-araw-araw namin ng buo. Sila dito guys, nangunguha lang sila ng ano, tanim doon sa bundok. Kaya nang yung kinakain nila guys. Pag nakauling sila, tsaka na sila makakain ng bigas. Yung uling, kinukuha na nila ng bigas yung ah, uling nila.
Nag, nag-ano kami ng puso.
Oo, puso, yan mga kuan.
Malayo kinukuha namin puso, ganyan ganyan, utot utot.
Oo. Ganun kahirap dito guys. Sana matulungan natin guys, no. At pa-share na lang ng video guys. Para sa, para sa
Maganda namin dito, pag yung tubig. Taga na bukal sila, bukal.
bukal ayon.
Yo.
Ay, dito kayo kumukuha ng painom kuya? Ng tubig sa taas?
Oh.
Doon inom kayo sa bahay niyo?
Minsan, dyan. Paakit namin pa yung tubig doon.
Ah, grabe. Oo. Grabe, ang layo pala ng kinuha nila ng tubig guys dito sa taas. Kaya guys, kung siguro kung sa walang chemical guys, kaya talagang
Pero malinis tubig na dito. Saka, malinis din. Pero sabi ni Kuya, nandito na rin banda yung tubig, pero nandito sa taas.
Nakakita na, no? Yun na lang.
ayan oh. Yan guys, oh. Sama namin si Kuya guys. Sana ma- ma-share yung video guys para share yung video guys para matulungan natin si Kuya, sila si Kuya guys, yung pamilya nila guys, kasi oh, ganun kahirap ang buhay na dito guys. Nag-uuling sila dyan sa tuktok na yan. Tapos habang nag-uuling sila, kinukuha kinukuha na nila yung ano nila. Kinukuha na nila yung ah,
Sa amin naman, pag, pag ano na, pag uling, pag, ano, pag bumabasok ba, minsan pag ano kami, sideline, nagmumuso.
hmm, oo.
Pag, pag ano namin, bi, hindi binebenta.
Binibinta niyo yung puso din kuya, kinakain nyo lang. Hmm.
Pag ano ng, pag ano ng budget, para yung carbon, wala masyadong utang.
Oo. Oo. Ganun guys, ganun kahirap dito guys. Pero tuktok na to kuya, pero bakit may tubig pa dito na ano, no? Tumatagos no. Grabe itong kalikasan guys no. Nasa nasa tuktok na kami dito.
Ayun ang kubo namin dati.
Ito, lupa pa doon niya, tol.
Oh, gano'n. Ay, di kami natutulog minsan.
Yo, yo, sabi ni kuya dito daw sila natutulog guys. So pag pan guys, kaya karoon sila kahirap. Grabe guys, hina, hinihingal ako.
Ganun sila kahirap dito guys.
Matri na ito.
Ah, dito. Yan guys oh. Ah, talagang ano. Ah, dito kayo. Dito, asan yung ano dito kuya? Pwede buksan yan?
Hindi.
Oo, inom.
Malamig pa yun. Kahit tanghaling araw.
Inom ako.
Yan.
Oo. Ito, ito, dito. Eh, ito ginawa na lang nila ng ano to guys. Ng uh, P V C na yun, oh. Diyan sila. Malalim lang kuya doon. Sinupsok.
Ikat, ikatan. Ayan siya.
Yan oh. Dito, tingnan nyo.
Malamig. Kahit tanghali.
Bundok.
Pero ako na itakot tol. Ako na pag-inom.
Bundok dito guys oh. Ano, kita nyo guys, walang ano dito. Bundok to. Yan, ginawa nila ng P V C. Lakas ng tubig ko yan oh.
Hmm.
Video na ko.
Malalim yan.
Malamig.
Ah, okay, no? Dito sila kumukuha ng tubig guys. Yung layo ng pupunta nila. Yung P B, yung hose kasi yan dyan, hanggang, hanggang dyan lang yan. Aming video guys para matulungan natin sila guys.
Ano to?
Grabe ko.
Ano to, tol?
Tuwa.
Ha, suwa.
Bunga ng mangga nan.
Saan?
Yan. Hanggang doon.
Yan guys, oh, grabe.
Laki pala ng lupa na dito.
Kuya, hindi ba? Hindi hinog yung malaki na yun, kuya?
May bulo pa pala dito, oh.
Hmm.
Bulo to eh. Ito yung bulo.
Hmm.
Kuya, hindi, hindi yan hinog, kuya. Yung malaki na yan.
Hmm.
Ano?
Kaso kasi mapait kasi ni.
Ito, kahit hinog, pait siya.
Mm.
Ah.
Hindi katulad na yung mata, ano, hindi.
Mapait pala to guys, yung ganyan, oh. Sayang, oh, daming bunga.
Saan tayo kukuha ng ano, tol?
Hindi, ay tayo mag ano, mag,
Mapait. Sabi ni kuya. Ano, sa kanila, area nila to dito.
Mangga. Dito walang daan?
hmm.
Meron.
Meron doon.
May tubig dyan kuya, mainom?
Doon pa.
Saan banda?
Malayo pa.
Malayo ba, ano, malayo lang konti.
Doon muna tayo. Inom muna tayo sa tubig. Tatara muna natin.
Bawi na lang kami kuya, pagbalik mo dito, pagbalik namin sunod sa'yo. Pa-share guys para makatulong tayo sa
Hindi kahit kukuha sa akin, ano sabi na.
Ah, mamaya, da daanan na natin para hindi tayo mabigat tayo ba?
ma-share guys para makatulong tayo sa mga katutubong Aeta guys.
Kami mag, ano, kami uling dito, papasa namin, hanggang doon, hanggang dito.
Oh.
Uling.
Hmm. Papasanin namin.
Ah.
Saan?
Ah, di, dito kayo mag-uling?
Minsan tatlo sako, ba, bawat isa sa amin.
Grabe no.
Tatlong sako?
Ha?
Tatlong sako?
Oo, ikaw lang mag-isa yun.
Ah. Eh.
Tatlo sako.
Ano pa? Yung
Yan. Sino?
Kimba?
Ganun sila kahirap dito guys eh.
Yung makakain yan tol eh.
Oo.
May bunga yung mangga ito yung one, sabi ko may bunga na ano. May bunga to kuya?
Nandun pa. Ayan.
Ah.
Ano na yung tubig? Yung sariwang tubig. Yung tabay ba?
So, pag pag di off kasi namin guys, pag naka naka day off kami, dito kami pumupunta sa lugar nila.
Bigyan mo na. Ha?
Pa.
Eh, diyan kami nangangarbon.
Nangakahoy.
Oo, arbon.
Ah.
Ito sa inyo na to.
Oo.
Lapad ng lupa niyo dito.
Ito yung lapad pala ng lupa nyo no. Doon pala sila sa taas ng, ng ano eh, kahoy. Layo tapos sinakot nyo dito sa baba.
Oo.
Grabe no, ang hirap talaga guys no. Ang hirap yung ano nila.
May bahay rin pala doon. May tao yung bahay doon sa taas kuya? May tao yung bahay na yun dyan?
Hindi nag-ano ng baka yun, nagbabantay.
Ah. Ito guys, so pag nag-uling sila dito sila natutulog lang. Oh, ganito.
Diyan ang ano lang, minsan minsan natutulog kami dito.
Mm-hmm.
Daw lang. Ay, yun, ano namin mangga.
Ayun, mangga guys, oh. Maasim mo na kayo dyan, minggo kayo, no?
Ano?
Ayun, oh, yung isa. Grabe na, pa-sprayan nyo to kaya, no? Makikita kayo ng ano dito.
Hindi namin i-spray.
Ay, hindi. In-sprayan pambabunga, no? Talagang ano lang talaga nila.
Gagawin namin, sunugin namin ano sa baba.
Oo, organic na, no?
Sabi
Pamamaraan, guys. Ganito yung pamumuhay dito, guys. Sa gustong tumulong, guys, pwede kayo mag-send ng GCash sa amin at ibibigay, ibibigay namin sa kanila. Para may pangtustos din sila sa pang-araw-araw nila, guys.
Pag ano na pag-budget ng carbon.
Oo.
Minsan dito ito,